Ano yung nangyari sa paa niya ngayon? Medyo magaling na. Ayan. Ito yung nakapasa eh, nung ano, nadapa siya sa hagdanan. Masakit pa, be? Hindi na masyado masakit? Ha? Gagaling din yan. Hi. Hi ka. <laughs> Noong last Friday po kasi, ano po siya, na-aksidente, no? So, ang akala ko rin noon ay ano lang, parang earthquake drill. Totoo na pala. Tapos, nung naglabasan yung mga estudyante dito sa NIES, dito sa school niya, nung nakita ko yung mga classmate niya, hinanap ko siya. Ngunit hindi ko nakita. Tapos, isa sa mga kaklase niya nagkwento sa akin na nadapa daw siya. Kaya tinanong ko yung mga kaklase niya kung saan. Kaya sabi ko, nandun ba sa clinic? Sabi daw, oo. Kaya pumunta agad ako doon. Nakita ko siya na naka, ano na, first aid na siya doon sa clinic. At buti na lang ay minor injury lang. Although dinala pa rin namin siya sa ano, sa ospital ng Makati para i-x-ray yung tuhod niya. Ngunit ang sabi ng doktor ay okay lang naman daw. Minor lang naman, gas-gas lang. So, papakita namin sa inyo kung ano ba yung nangyari talaga nung ano, nung Friday. No? So, ano sasabihin mo sa mga subscribers natin?
1,000.
1,000?
10,000.
Subscribers?
Opo.
Oh, sabi ng ano ko, sabi ni Ettan, mag-subscribe tayo kayo sa YouTube channel namin at saka sa Facebook namin. No, mag-follow kayo. Dahil kailangan daw namin ng 10,000 followers or subscribers sa YouTube at saka sa Facebook. Kaya panoorin nyo yung mga vlog namin. Ha? Okay. Maraming salamat. Ayan, may earthquake drill po. O, interview, gaano ba ka, ano, malaking tulong ba sa inyo yung, ano, yung earthquake drill?
Yes! Pero nangyayari lang yun, ano, yung once lang eh.
Paano ba tinuturo sa inyo yung earthquake drill?
Ano po, knock over and hold. Tapos, pagkatapos nyon, ilang ano, segundo, labas na kami.
Ano, 10 seconds pero ang bilang 10,000, 1, 10,000.
Ah, ganun.
Diretso lang.
Ayan, mayroong earthquake drill dito. Lahat naglalabasan.
Ano po nangyari po?
Earthquake drill. Hindi ka ba kasali? <laughs> Monthly ba yung earthquake drill na ginagawa? Ayan, naghanap ng gulo na. Ay, kagulo-gulo na. Kagulo-gulo. Drill lang, drill. Ah, totoo? Hindi lang pala earthquake drill to? Totoo?
Kaya po nag-hold kami kasi wala din po announcement.
Ay, ganun ba?
Biglang pinababa, may lindol.
Hindi lang pala to earthquake drill. Totoo pala to talaga na lindol. Kasi bigla silang naglalabasan eh.
Wala naman ano eh.
Baka uwi na. Kasi yung anak ko doon.
Andyan yun, hindi pinababa yung maliliit.
Ewan ko. Ano ba mga grade ito dito?
Pinababa yun.
Ito, mga maliliit. Ayan. Dito yung anak ko. Nasaan yung gamit ninyo? Ha? Na? Sino nadapa? Si Mataniel? Asan siya? Asan?
Sa malapit na lang.
Asan si Mataniel?
Andun po, sa loob.
Sa clinic?
Opo.
Nadapa na yung anak ko. May nagsumbong sa akin. Kaklase na nandoon eh. Hinanap ko siya.
Ay, dito na kayo din.
Kaya pumasok na ako dito.
Tingnan ko yung bata.
Kuya yan, kuya.
Nakakala ko lang talaga earthquake drill lang.
Wala po, ma'am.
Naramdaman na ba dito? Sa loob, ma'am?
Mahina sa pinakaitaas ramdam nila.
Naramdaman.
Sa baba, sa second floor, hindi Sa itaas.
Naramdaman. Kasi kapag may earthquake, mayroong agad, yung sa DMRC ba yun? Mayroon agad yung ano eh, notification sa cellphone, di ba?
Wala sa amin, pero sa amin pong coordinator sa GC namin, agad pong nag-update po yung mga teachers.
Ang bilis kaagad naman. Oo, Ate Belinda.
Naka ano ba siya, ma'am? Ano, ma'am? Uy, natumba?
Hindi ko na din kasi nakita ang palikod eh, kasi pag ano na siya,
Papalikod siya.
Nagkasugat siya, ma'am, na gasgas. Kasi ma'am, kaso biglang naugatan siguro, ma'am, kaya nagpasa